Sapul na sapul po etong si Stella Quimbo. Nako, dati bilib tayo dito sa congresswoman na ito eh. Pero yun nga, ngayon nakikita niyo naman kung paano ibaba yung sarili niya para sa kung anumang interest meron. Alam naman natin, kapartido, okay, ang kanyang pinagtatanggol. Hindi nga dapat sabihin ipinagtatanggol eh. Dahil alam niyo naman, ang mga taong ipinagtatanggol ay yung mga taong nasa tama dapat. Tama ang ginagawa at may katwiran lagi sa kanilang mga kilos. Pero yung kay Sara Duterte na confidential fund in 2022, talagang napakahirap hanapan ng lusot. Napakahirap i-justify. Kaya nga po, kung makikita niyo yung kung paano magsalita etong si Quimbo, di ba? Parang lalong bumagsak, parang ang baba ng standard niya. Kasi nga, hindi naman siya ganon dati. May dunong sana eh. Kaya sayang. Halatang halata na ang ginagawa niya ay i-justify yung isang bagay na mali. At yun po ay napakahirap. Kaya kung nakikita niyo sa kanyang pagsasalita, halatang halata na hindi alam ang kanyang sinasabi. Halatang halata na nagpapalusot at nagsisinungaling. Okay, kaya yung estilo ng kanyang pag-deliver ng mensahe, ng salita, ng speech, ay iisipin mo na talaga galing ito sa isang katulad ni Quimbo. Hindi mo aakalain talaga. Anyway, so eto, napakamakabuluhan itong paliwanag na ito ni Attorney Barry Gutierrez. Siya po yung former Chief of Staff ni Vice President Leni Robredo. At totoo na yung ginagawa na si Quimbo ay merely justification. It is difficult or ridiculous to suggest that there is somehow a hidden, unstated item for confidential funds under the more general breakdown according to programs. Yung sinabi ni Quimbo na, ganito kasi yon doon pa lang. 'Diba? Walay na. Anong ganito kasi yun? <laughs> Ano yun? Script mo? Scripted yung lahat ng sinasabi mo? Bago ka pa man pumunta dyan sa session na yan, di ba? At totoo na ulit-ulitin natin, ito ay nakakatawa talaga. So, you see, sino ang madudumi ang utak ngayon? Katulad ng sinabi natin si Duterte, sino ang madumi ang utak? Di ba yung mga taong pilit binabaluktot ang tuwid?
Yung mga taong pilit gumagawa ng lusot sa pamamagitan ng pagsisinungaling at pang-uuto na naman sa ating mga kababayan. Di ba sila yon? Okay. This is yet another belated and strained effort to look for a justification for an unconstitutional transfer. Maliwanag naman eh. Sabi kasi ni Duterte, nag-request daw siya. Sabi naman na si Quimbo, wala naman daw ni-request. Hindi daw pwedeng mag-request. Pwedeng magkasalungat yung kanilang mga pahayag. Hindi consistent. Okay, siguro pinagplanuhan kahit papano, pero sa bandang huli kasi mabubuko at mabubuko yung kanilang mga kasinungalingan. Kahit anong plano pa para makalusot. Alright, how many contradictory explanations have they presented now? Napaka-contradictory talaga yung pahayag ni Duterte at yung pag-justify naman po netong si Quimbo. Ulit-ulitin ko, sayang ang dunong netong si Quimbo.